Ito na yata yung isa sa mga pinakamatinding nakita ko na pagpo-post sa mga OLA agent. Actually, hindi lang ito yung nag-post sa social media. Pinaprint pa yung picture ng mga nagkautang at kung ano-anong kaso yung pinapalaganap doon sa print na post na yon. As in yung parang poster, pinaprint, ganun yung ginawa, no? Pero bago ang lahat, maglalambing po muna ako sa inyo bago natin tuloy yung ating tatalakayin na paki-follow po ang aking Facebook at ang aking YouTube. At kung nagustuhan nyo, nakatulong sa inyong video ito, ay pa-like na lang po, share, tapos hit nyo na po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos natin about sa usapang OLA. Disclaimer, hindi po ako promoter, hindi po ako agent, hindi po sponsor to ng mga OLA. Ako po ay sumusubok din mangutang para may maibigay ako sa inyo shared real experience kung ano yung naranasan ko, kung ano yung mga nagiging proseso ng kanilang paniningil at pagpapautang para maibigay ko sa inyo yung tamang expectations na maaaring maranasan nyo rin at mangyari sa inyo. Kaya nga mas maganda na susubukan ko talaga mag-apply para mas maunawaan ninyo kung ano ba talaga yung layunin natin ang expose kung ano yung mga kanilang kalakaran ng pagpapautang at paniningil. Okay? Ito po, doon sa isang Facebook page ng isang OLA Victims Community, ito po yung naka-anonymous eh. Siyempre medyo maingat din yung mga tao na hindi basta-basta makita yung pagkakakilanlan. Kasi itong mga group na ganito, yung mga nagpo-post dito is may mga problema talaga sa OLA. No? Ito yung sabi nun sa post. <clears throat> Please pa-help po admin, permission to post po, please urgent lang po. Tita at pinsan po ito ng asawa ko. May loan po siya na 2,500 kay yung OLA. Hindi ko babanggitin kasi wala tayong proof na kung talagang siya yung, kung sila yung talagang nag-post nito, yung OLA agent. Kasi may nagpo-post naman nakalaga ako ng mga OLA na nagpo-post sa mga victim. Pero pag walang proof of evidence, ayoko i-post basta-basta. Mahirap na. Baka ma-technical ako. 2 days before due date, nagkukulit na daw po today pa lang yung due date niya. Tapos pagising niya na madami nang nag-PPM sa kanya dahil nakapost nga daw po siya sa buy and sell dito sa lugar namin. Nilagyan po ng kung ano-anong paratang, nag-seek na po kami ng permission to take down yung post sa admin ng group, wala pa pong sagot. Ano dapat gawin? Please help. So yung post na yon ay ito po. Yun yung binasa ko ha. Tinakpan ko lang po yung mukha pero kung makita niyo sa baba ng picture na ito, may nakalagay na wanted. Tapos yung logo ng PNP. Okay? So, palakita ko lang sa inyo yung mga pictures na ginawa sa kanila, no? Pero takpan ko yung mga mukha ng mga biktima ng naipost, okay? Ganito po, ayan. Oh, printed yan eh. Kumbaga, ipapaskil na lang sa mga poste yan eh. Papaalala ko lang ha, hindi porket wanted ang isang tao o pinaratangan nyo ng kung ano-ano, eh pwede nyo nang gawin yan ng individual at hindi dumaan sa tamang proseso ng pagrereklamo o pagpa-file ng complaint. Kung ginawa nila ito by their own, may mga paglabag na po silang ginawa. Napakarami na po niyan, syempre. Cyber libel at libel at saka ito mga pagpaparatang sa kanila na hindi totoo. Mga unjust vexations or something na mga slander. At hindi lang yun kasi mabibigat yung mga pinaratang sa kanila. Eh. Kung papansin nyo, printed po yan. Yung ulit ko, yung pinapaskil yan. Kasi ang gagawa niyan, kung may magpapaskil ng wanted, tandaan nyo ay yung mga otoridad lamang po na talagang humahawak ng kaso nila. Kung talagang silang wanted o talagang napatunayan na sila ay nakasuhan at nagtatago. Yun pwede. Pero hanggat walang napapatunayan at kung sila lang ay magpo-post niyan sa mga kalsada at ikakabit niya sa mga poste, bawal na bawal. Kahit nga sa social media, di ba? Sabi ko sa inyo, bawal din yan eh. Biruin mo yung mga isinampang binanggit na mga criminal records daw is napakadami at nabibigat. Tatakpan ko lang yung mga mukha nila, no? Tsaka yung mga pangalan. Ito lang, takpan natin yung mga number. Baka kasi mamaya may something doon sa mga number nila. Hindi ako sure. Kaya ito yung mga sabing criminal cases daw. Budol-budol, o robbery, estafa, theft, yung panghahalay, yung hold up, tapos nagbebenta, nagdi-deal daw ng illegal na bawal na gamot, tapos nagtutulak, tapos gumagamit. Biruin mo, lahat ba yan magagawa? <laughs> Yung natin nga, meron nang mga gawang kalokohan sa buhay. O, napatunayan, malamang dyan, iba-iba ang pwede maging ano yan, isang pangkaso sa kanila, no? Hindi naman nakalagay na ano eh. Tsaka wala namang nakita criminal case number something. Ba, criminal lang nakalagay. Halatang edited na edited, tapos ipinapaskil lang nila. Kung papaskil nila sa mga lugar nila ito, at makita nyo may nagpapaskil ng ganyan, tanong nyo kung legit ba yan, tapos pakita nyo dun sa ano, sa mga kapulisan. Tingnan nyo kung totoo yan. Kasi syempre may record yung mga yan. Kung totoo man o hindi, bawal yan. Kailangan sila magpupuso, yung mga kapulisan at mga otoridad, okay? Ngayon kung makita nyo yung Facebook page nito, ito yung pangalan ng Facebook page niya. No? Ito po si, teka, wait lang. Nawala. Ayan. Ito po siya, yung Facebook page yung nag-post doon sa buy and sell group, yung Orit Orit Scammer. No? Yun lang po. Kaya alam niyo na gagawin kapag ganito. Pag nagpo-post, OLA agent, report, tatlong tuldok sa gilid, something about this profile, tulungan natin tong na-post na to, bullying, harassment, or abuse. Tapos, bullying or harassment, I don't know them.
Tapos yung mga details, ayan, submit nyo lang yan. Tapos ayan, next, and then done. Okay? Yun po yung paraan ng pagre-report sa Facebook. Ngayon, kung kayo mismo yung nakakita o kayo mismo yung biktima o kayo mismo yung kaanak ng mga biktimang naipost na ito at piniprint pa nga doon sa papel, ay po sa kalsada siguro, I don't know. But that's the illegalities na ginagawa itong mga OLA. Ngayon, pag ganyan at minahan kayo, punta kagad kayo sa pinakamalapit na kapulisan ninyo, mga anti-cybercrime or CIDG. Kung probinsya kasi, medyo probinsya ako nakalagay doon kasi Nueva Ecija Marketplace. So, probinsya, may mga tinatawag dyan na Regional Anti-Cybercrime Group ng PNP o mga NBI Regional Cybercrime Division. Doon kayo lumapit. Kasi yung PAOCC, dito lang yan sa naka-office sa Metro Manila, NCR, Pasay, no? Medyo malungkot lang na nakakalungkot na talaga. Pag malayo ka, hindi ka basta-basta makakalapit sa PAOCC. Pero kung kayo naanhan dyan, pwede nyong idiretso sa NBI na malapit sa inyo o sa PNP. And then, i-forward nyo kung marunong, kung alam niyo yung email address ng ano, ng PAOCC, pwede rin i-forward yan. Okay? Kung hanapin nyo lang yung sa Sir Winston Casio, saka doon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission. Pwede kayo mag-message sa kanila para matulungan kayo kung sakasakali. Pero mahirapan kasi madami kasi nagme-message sa kanila. Sa totoo lang, pag nag-message ka doon, natatambak. At swerte mo talaga pag na bigyan ka ng pagkakataon na ikaw yung kausapin. Kasi sa dami na nagrereklamo sa araw-araw through online. Kasi nationwide eh. Okay? Pero ulitin ko, yung ginawa ng OLA agent na yan is one of the most worst na nakita ko na pagpo-post na talagang ipiniprint. <laughs> Okay? Then sa dami ng mga sinabi nun, na mga kaso raw o mga criminal cases nung hindi ko sure kung mag-asawa or something na magkamag-anak o mag-ina. Kasi babae lalaki po yun. Tinakpan ko lang, sabi nga sa inyo, hindi natin basta sa pwedeng ipa sa publiko yung kanilang mga identity dahil nga napahiya na nga, ginawa na nga ng kwento, eh hindi naman natin pwedeng basta-basta ipakita rin dito sa ating channel. Pero doon na lang sa page na sinabi ko sa inyo, doon nyo tignan kung sino sila, okay? So sana tulungan natin yung mga ganitong klase ng mga OLA victim na naipopost sa social media. At kung saan nakatulong sa inyo, paki-follow na lang po ang aking Facebook at ang aking YouTube. At kung nagustuhan nyo, paki-like, share at hit nyo yung notification bell. Maraming pong salamat sa uulitin.